Nagdadalamhati si Rep. ElizaldyCo ng AkoBicol Party List sa kanyang nawalang travel authority, tila isang mahalagang tiket na kanyang hinahanap sa kalangitan ng buhay. "Kailangan ko ng oras para sa aking medikal na pangangalaga," aniya, habang pinapahayag ang kanyang pagkababahala. Ngunit hindi lang ito basta-bastang pag-alis. Siya ay determinado na umuwi at harapin ang mga akusasyon na nakadikit sa kanyang pangalan. Sa mga araw na ito, kapag ang bawat galaw ay sinusubaybayan, si Co ay tila nasa isang misyon na may mas matinding layunin. Ang mga tagahanga at kritiko ay nasa kanilang mga pwesto, umaantabay sa susunod na kabanata ng kanyang kwento.